Hindi natin akalain na sa seven years. <clears throat> So, maghihiwalay yung dalawa. So, sinong hindi nakakakilala sa dalawang to? Sige, taas ang kamay ng mga ano, mga hindi nakakikilala sa kanila. So, hmm. So, nagpaliwanag si Miss Lars Pacheco. Lungkot ako. <clears throat> Sa nangyari sa kanila ni Clyde. So, in-explain niya kung ano ba talaga yung nangyayari, diba? Ah, tinatanggap niya yung panghuhusga ng tao, yung mga, yung mga sasabihin ng tao sa kanya, diba? Nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot. Diba? Kasi naging laman si, sila ng, ng social media, totoo lang. Naging laman sila ng, yung pagmamahalan nila is talagang hayag sa social media. At maraming, ah, maraming nanonood, no? Sa relasyon nila, at especially isa ako dun sa nanood ng pagmamahalan nila ni Lars at saka ni Clyde. So, hindi ko akalain na kahapon, ah, hiwalay sila at official yun na, na sinabi nila. Sa totoo lang, ah, ah, sobrang lungkot eh, no? Ang bagal magsalita eh, no? Sa totoo lang, ah, yung, yung pagmamahal, mahirap siyang hanapin at mahirap siyang makuha. Swerte na lang kung parehas niyong mahal yung isa't isa. Sa relasyon ng babae at lalaki, mas common yung common na magkaroon talaga ng relasyon. Pero kapag ka, ah, gay sa lalaki or female to female, ang hirap magkaroon ng relasyon niyan, sa totoo lang. No? Hindi kasi open yung, yung Pilipinas, yung ating bansa sa ganong relasyon. Masyado tayong conservative. So, mas nauuna yung judgment kaysa sa, sa relasyon, sa, sa pagkatao ng isang taong sinusukat natin, no? So, ang bansa natin is mas common na mas okay yung relasyon ng lalaki at babae. Kung meron mang tatayo at titindig sa relasyon, maraming hahanga. Katulad niyan, tumindig silang dalawa. At nakita in, in seven years yung, yung journey nila is talagang nagmamahalan sila. So, ang daming sumasaludo, no? Lalo na sa mundo ng mga L G B T plus community.
At hindi lang doon, sa mga totoong nagmamahal at fans nila katulad ko, isa akong idolo tagahanga ni Miss Lars. Si Miss Lars ang hinahangaan ko. Si Clyde kasi, ah, hindi siya, hindi siya yung nakikitaan ko ng ano man tawag doon, hindi siya yung na-attract yung mata ko. Na-attract ako kay Miss Lars kasi si Miss Lars talaga is idol ko, no? Kung idol niyo si Clyde, okay. Pero mas idol ko talaga, idol ko silang pareha sa love life, pero mas idol ko talaga yung personally si Miss Lars. And then eto na nga, dumako na tayo sa kwento, no? Umamin si Miss Lars Pacheco na nagkaroon ng cheating, no? Ang, ang cheating ang naging dahilan o ang pangangaliwa sa Tagalog, no? Ang hindi pagiging tapat sa isang marahan na salita, no? Ang pangangaliwa, ang pagloloko, no? Ang paghahanap ng iba kahit may karelasyon ka na, ang naging dahilan kung bakit sila naghiwalay. Balikan natin ang buhay ni Miss Lars Pacheco. Kung ano ba siya, paano sila nagmahalan ni Clyde, no? Sa taon na na hayag itong ito sa inyo, no? Si Lars Pacheco ay nakilala bilang isang transgender beauty queen at content creator sa Pilipinas. Nagkam-, nakamit niya ang pagkilala nang manalo siya sa Miss International Queen Philippines twenty twenty-three, isang kompetisyon para sa mga transgender women. Ang kompetisyon ay ginanap sa Aliw Theater sa Pasay, Pasay City noong March eleven, twenty twenty-three. Ang mga karangalan at pagkilala kay Miss Char- kay Miss Lars Pacheco. Miss International Queen Philippines twenty twenty-three. Nakamit ni Lars ang titulong ito matapos talunin ang twenty-four na mga kandidata. Top six finalist sa Miss International Queen twenty twenty-three. Pa-shoutout po kay Ja, Jo, Jo Jacqueline. Hello po, Melancal. Hello po, John Paul de la Cruz. John Paul de la Cruz? Taga saan si John Paul? Ma-, mga related apelyido, de la Cruz family related sa amin kasi mama ko de la Cruz. Ayun. So, Miss Q, Miss Q and A, nakilahok din siya sa drag pageant na ito ng A B S C B N sa Showtime. Nakamit ang te- titulong second runner-up noong twenty eighteen.
Comment lang po kayo dyan guys, no? Tapos like nyo na din, no? John Paul de la Cruz, one two two zero. Anong one two two zero? Baka bigyan mo na yung number ko. Miss Gay twenty seventeen, nakamit niya ang korona ng kompetisyong ito na ginanap sa Pulilan, Bulacan. So, ang daming achievement ni, ni Miss Lars, no? Si Lars ay kilala rin sa kanyang pres- presensya sa social media, particular sa YouTube, Instagram, kung saan nagpo-post siya ng mga vlog, makeup, tutorial, lifestyle content. Meron siyang mahigit na one hundred ninety-four thousand subscribers sa YouTube at one hundred sixty-six thousand followers sa Instagram. Nakilala siya sa kanyang advocacy para sa L G B T plus community at nagpa- at pagpapataguyod ng pagtanggap ng pagkakapantay-pantay, no? Bakit umiiyak si John Paul de la Cruz? Yan. So, sobrang sobrang ang daming achievement ni Miss Lars. Tapos may product din sila na ini-endorse nung dalawa na pampapayat. So, nakakatuwa kasi from the scratch toward their goal, di ba? Lumipat pa sila ng condo, di ba? Napanood ko talaga yung mga ano nila, yung mga subscribe. Oh. Ah, sige, John Paul de la Cruz, magma-magsa-subscribe ako kung may channel ka. No? So, ang pagmamahal ni Lars Pacheco at Clyde Vivas ay nagsimula noong twenty nineteen. Ayon sa mga ulat, nakilala si Lars bilang isang beauty pageant title holder at content creator, habang si Clyde naman ay sumusuporta sa kanya sa kanyang mga proyekto. Si Clyde, ang alam ko, ay makeup artist din ni Miss Lars Pacheco. Pagsisimula ng relasyon noong Pebrero twenty-seven, nineteen, nine, ah, twenty nineteen, kinumpirma ni Lars Pacheco at Clyde Vivas ang kanilang relasyon sa internet. Masaya. Suportado ni Clyde, no? Naki, nakikita si Clyde bilang isang supportive na partner lalo na sa mga tagumpay ni Lars, tulad ng pagkapanalo ni Miss International Queen of Philippines twenty twenty-three. Pitong taon ang relasyon nila, no? At eto na nga yung paghihiwalay dahil nga sa cheating. So, ang tanong dito, sino po ba talaga yung nag-cheat sa kanila? Ayon po sa live ng broadcast ni Miss Lars sa kanyang Facebook ay siya po ang nag-cheat. Siya po yung nag-cheating. Siya po yung may kasalanan at admitted po si Miss Lars sa kanyang nagawa.
So, yun yung, yun yung, yun po yung totoo na si Ma- Miss Lars po ang nakapag-cheat, no? Hello, Kabarkads, Kabarkada T V. Hello, hello, Tamsak, hello, magandang magandang araw. Ako, Kabarkads T V, hindi tayo sumahod. Ewan ko, nagka-problema yata yung ano ko, yung ano natin. Sumahod ka na ba? Nakapag ano ka na ba ng Google AdSense mo? Diyos ko, yung Google AdSense ko, nagkaroon ng problema. So, eto yung quote and quote. Ah, nakaayos siya. Meron, meron ng ano, okay naman yung line ng, ng sahuran. Explain ko sa'yo, ma-, ilalive ko din siya para malaman mo kung ano nangyari. Abangan nyo kung paano, paano nangyari yung sahod ko sa YouTube, eh, parang hindi sumahod. Hmm, hindi ka pa rin nakakapag-apply sa Google Pin. Di, di ba naka-monetize ka na? Ah, kulang pa. Hindi, mag-apply ka muna ng ano, mag-apply ka muna ng Google Pin. Ako kasi nauna yung Google Pin ko bago yung ano ko, bago yung sahod. So, quote and quote, ito po yung sabi ni Lars Pacheco sa kanya, ay sa post niya, no? Walang saysay ang pagtataksil, mga besh, mga tanga na desisyon, mga tanga na resulta, narito ngayon, narit, nasira ko ang magandang relasyon. Naintindihan ko ang backlash ng lahat ng mga ng mga pag-amin ko. Nasira ang aking reputasyon pero wala, nawala ang bigat na dinadala ko. Unti-unting maghihilom ako at magpapatawad at magmumul at magmumulang muli-muling susumpain niyo ko na gusto niyo, kamuyan niyo ko kung gusto niyo tanggapin ko. So yun yung quote and quote niya. Ito yung pinaka-best para hindi kayo malito. Win Jill.
That's the life. No good in cheating, mga besh. Stupid decision, stupid result. Here I am, ruin the beautiful relationship. So sinira niya yung relasyon na maganda na nangyari kay Clyde. Understand the backlash of conf- confession I made. So handa niyang tanggapin lahat ng sasabihin niyo. I stain me, but I removes the wa- the weight I carry. One step at a time to healing, forgiveness, and move, moving on. Again, curse me all of you want, hate me all you want, I'll take it. So, yun yung quote niya dun sa kanyang sa kanyang mga ano, sa kanyang mga posts, no? So, eto pa yung post niya. Tinatawa-tawa ko lang, bro ko, papa-stress pa ako sa basher, baka tumawa na lang ako mag-isa. I hope and wish for Clyde healing, it was all me. I mm, it up all. So, yun yung quote and quote na sinabi niya. At ito pa ulit. I know this is harsh to impose all the all this by myself, but let it come straight from me. This excess baggage I'm not bringing with me. I start a new life. Hate me all you want, and I'm not perfect, but I will try to be better. This time alone, heart. So nakakalungkot at wala na nga si Clyde Vivas at si Miss Lars Pacheco, no? Hindi naman sinisisi ni Miss Lars Pacheco yung relasyon niya, that is, inaamin niya sa sarili na siya yung nag siya yung nagkaroon ng problema, siya yung naghanap ng ng kilig sa iba, 'di ba? Siguro sa akin, ah, dahil nga 'di ba, sa relasyon kasi kapag nasanay na kayo, nawawala talaga yung kilig at hindi ko hindi ko yun itatanggi kay Miss Lars Pacheco. May ganun talagang setup na nawawala na yung kilig, nawawala na yung lambing, nawawala na yung ganong moment. So siguro hinanap din niya at yun din yung pagkakasabi niya. Nag-inuman daw, yung unang cheat, yung pagkakasabi niya is nag-inuman sila sa, nag-inuman siya with other guy, no, na Taiwanese o Vietnamese, parang ganun. Tas nalasing siya, pagising niya magkatabi silang dalawa.
Tapos meron pang isa na na lalaki na na unti-unti siyang nai-inlove, nahuhulog yung loob niya, yun. Tas pangatlo, yung nagpahatid pa siya kay Clyde para para lang dun sa lalaki na ma-meet up niya. So may tatlong minention siya sa live niya, binroadcast niya, kung paano nga nagsimula yung yung panloloko niya o yung yung cheating na ginawa niya kay Clyde. And masakit syempre para sa kanya kasi si Clyde is maayos naman, 'di ba? So parang naghanap lang talaga si Miss Lars ng iba na, na mamahalin, ibang pagkalinga, no? Hindi ko sa hinahatulan si Miss Lars, no? Kasi iba-iba tayo ng perception ng pagtanggap. Pagtanggap sa, sa, sa buhay, no? Um, ina-explain niya yung, yung sarili niya, syempre, pero maraming hate na matatanggap kasi napakabuti ni Clyde. Okay lang sana kung hindi si Clyde eh yung typical na barumbado, nananakit, no? So, nag-broke sila in, in a good faith naman, in a good situation naman. So, yun na lang din ang tingnan natin, no? Na baka someday magbalikan sila, maging okay, magkaroon ng kapatawaran, si Clyde mapatawad siya. And ang sakit, ang sakit nung, nung, nung kung titingnan ko, napakasakit nung relasyon na ako kasi hindi ako yung ano eh, yung mapanghiwalay, yung gusto ko maghiwalay kayo, ganun. Hindi ako yung ganun eh. Gusto ko buo, laging buo. Hmm. Ang lungkot lang talaga isipin na maghiwalay sila. Hindi ko lang talaga matanggap. Kasi sa akin ah, perfect couple sila eh. Perfect couple sila. Sa akin ah, perfect couple sila Lars at saka Clyde. Nakakatuwa nga kasi 'di ba, minimake-upan pa nila, nagbabanding pa sila. So, ang daming moment nilang dalawa. Kung babalikan ko yung simula't simula nila Clyde, nung pinanonood ko yung vlog nila, na dun pa lang sila sa bahay, yung mga aso nila na inaalagaan <laughs> nila. So, sobrang nakakatuwa. Ewan ko ano nangyari at bakit, bakit ganun. Hindi ko alam kung dahil ba sa hormones, nagbago yung hormones, pero hindi naman. Hindi ba naoperahan si Miss Lars? Dahil ba dun sa effect ng pag-opera? Mahirap.
Pero sa akin, <clears throat> sa mga fans ni Clyde, sa mga fans ni Miss Lars Pacheco, sa idol natin, <clears throat> respeto na lang natin yung paghihiwalay nila. Huwag na tayong gumawa ng ng mga hate speech, no, para sa kanila. Ipanalangin na lang natin na sana uh, mag-healing si Clyde, no, at uh, makayanan niya yung, yung nangyayari, no. Ganon din kay Miss Lars, no, maimulat si Miss Lars, no, na maraming ano, maraming pagkakataon na mas masaya na kasama si Clyde. Pero syempre hindi ko may hindi ko hindi ko pwedeng ilagay yung sarili ko kay Miss Par Miss Lars. Siya pa rin na magdedesisyon. Pero sa akin, para sa akin Miss Lars, no, kung, kung napapanood mo to, sana mapanood mo. Sa oras na sa oras na feeling natin nag-iisa tayo, sa oras na feeling natin tayo may gawa kasalanan, no, ah, kausapin natin yung tao na na ginawa natin nun, no, ginawa natin na kasalanan at humingi tayo ng kapatawaran sa kanya. At subukan natin kung kaya pang ibalik, no, kung, kung kaya pang buuin, no. Kung di man mabuo, baka pwedeng maghintay yung pagkakataon, panahon na magsimula ulit, no. Sakit lang kasi kasi biglang mawawala. So, nakakaloka ang hiwalayang Lars Pacheco at Clyde Vivas. So, both you wish na mag-heal kayo guys at laban. Sana makita ko pa kayo in one good screen. Sana makita ko kayong ganyan ka-sweet pa rin, no? So, yun lang guys. At muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye. Paano to patayin?